Guys, welcome to my channel. Dito tayo sa labas ng bahay. Hmm, ganda ng panahon guys. Katatapos lang ng ulan. Nako. Ganda. Yan ang playground dito sa Holland Green. Yan guys. Doon sa kabila. Doon ang bukid. Yan guys. May daanan yan guys. Papunta doon sa kabila. Ayun doon. Guys, medyo hindi pa sila dito nakakapaglinis. Yung mga maintenance dito sa ano, sa playground. Minsan kasi hapon sila eh, schedule nila dito. Minsan three P M, four, ano. Kaya asensya na guys, medyo maano pa. Tawag na ito. Yan. Yan guys. Yan guys, maganda ang mga bahay. Ay, Christmas na sa kanila, bongga. Sa akin, sa amin wala pang Christmas. <laughs> Di pa ako nag, wala pa ako nalalagay na. Di ako naglagay ng Christmas decoration kasi wala naman dito mga ano ko. Ako lang. Mag-Christmas ako guys sa labas. Gagala ako sa twenty-five. Kasi nung Christmas, ano guys, dito lang ako sa bahay. Kaya sana ngayong Christmas makagala si Inday. Yan guys. Yan guys. Yung playground dito guys, may mga upuan siya. Pwede ka dito magdala ng food. Mga kaibigan mo. Yan. Dati guys, wala pang COVID. Ano dito eh, matao. Marami nagpupunta dito, dala yung mga bata, naglalaro. Tapos, iba naman, mga, dala mga alaga nilang ano, aso. Eh ngayon, nung magka-COVID, bihira na lang guys ang napunta dito. Dati ang ingay dito eh. Saya. Ngayon, wala.
Ayan guys, paalis kasi ako guys. Naantay ko lang yung sasakyan. Ayan guys. Wala pa ano. Puntahan ko nga guys yung ano, yung may isang puno dito guys ng langka. <laughs> Inabang-abangan ko siya kasi kukuha ko ng isa. Magugulay ako. Miss ko kasi syempre. Ayan guys, habang inaantay ko yung ano, yung sundo ko. Ayan, mag-ano tayo. I-tour ko muna kayo dito. Ay, wala nang mga bunga. Saan napunta? Naunahan siguro ako. Ayan guys. Yan guys. Yan. Yan ang puno ng langka. Tinignan ko to ng ano, ng isang buwan eh. Ang daming bunga. Ay, naku naman yan. Yan pala naglaglagan. Sayang, no? Yan, oh. Hindi siya na ano, nabuo. Sayang. Magkakapaggulay sana ako. Kasi kukuha ko ng isa. Sa likod lang yan ng bahay namin eh. Yan guys, pwede ka dito mag-exercise. Ganyan, oh. Yan. May mga upuan doon. Yan. Tapos, ito kasi guys, likod ng bahay namin. Namin, ang amo ko. Hindi namin. Yan. Balik tayo guys, baka dumating yung sundo ko. May pupuntahan kasi ako guys. Yan. Naantay ko lang yung sasakyan sa labas. Baka pa ah, parating na siya. Yun. Minsan lang ako lumabas guys. Yan. Okay guys. Thank you for watching. Medyo umaambon. Papasok na ako. Thank you guys. See you my next video. Yan.